Diyos ko po, inang. Hello guys! Bay, tinuruan nga ako ni Mami magluto ng ginataang gulay eh. Panoorin nyo sa mga hindi pa sanay magluto diyan. Guys, be, syempre una namin gigisahin eh. Yung sibuyas eh. Balita ko nga eh, sikreto rin sa drama eh. Be, sinunod na nga namin bawang ang pangontra sa aswang eh. Tsaka natin eh mekos-mekos hanggang sa maging brown yung bawang. Nung nag-brown na nga yung bawang eh, sinunod naman natin hipon eh. Diyos ko po inang nag-aalig eh. Tsaka naman natin eh mekos-mekos para mamula hipon. Guys, maganda rin ganito eh. Palagi tayong tinuturuan ng mga magulang natin magluto para paglaki natin eh, di na tayo palagi nakaasa sa kanila. Maganda eh, habang lumalaki tayo eh, may natututunan tayo sa buhay eh. Para pag lumayo tayo sa mga magulang natin eh, may alam na tayo. Sabi nga ng mami at daddy ko eh, mahirap lumaki ng walang alam. Magsaing man eh, di sanay. Kaya kahit anong sabihin sa atin ng mga magulang natin eh, huwag tayo magtatampo dahil makakabuti sa atin eh yun. Oh, ibabalik ko na ulit sa pagluluto. Yung nakita niyong nilagay na natin eh yun eh, katas ng hipon eh yun eh. Saka tinakpan ko na naman ulit. Pagkalipas nga ilang minuto eh, nilagay na namin gata. Fresh from the coconut tree. Diyos ko po eh, nang itsura pa lang nerwe. Mukhang mapaparami na ikain. Guys, tandaan niyo sinabi ko, no? Yung palagi kayong kakain ng gulay, lalo na sa panahon ngayon. Kailangan healthy katawan natin. Guys, bago nga matapos rin pagluluto natin eh, gusto ko lang ulit magpasalamat sa inyo at patuloy tayong dumadami. At nung okay na nga, my favorite part, tikiman time. Mmm! Diyos ko po, inang sarap lang.
Guys, maraming maraming salamat po sa pagsuporta, no? Huwag po kayong magsasawa. Pa-like and share naman po. Pa-follow na rin po.
Diyos ko po, inang.